Si Senator Panfilo Lacson, inirekomenda ang pagsasapubliko ng mambabatas na mag-aamyenda po sa twenty twenty-six national budget. Kaugnay niyan, may nakalap pang report si Bombo J C Galvez.
Hinimok ni Senador Ping Lacson na isapubliko ang pangalan ng mga senador at kongresista na maghahain ng mga amyenda o rekomendasyon para dagdagan o bawasan ng pondo sa panukalang twenty twenty-six national budget. Sa pagtalakay ng Senate Concurrent Resolution Number four, iginiit ni Lacson kung mananatiling lihim ang impormasyon, patuloy na mauulit ang tinatawag na insertion sa budget. Paliwanag ng mambabatas, hindi magiging tunay ang ipinagmamalaking transparency kung hindi mababatid ng taong bayan kung sino ang responsable sa mga dagdag na pondo. Anya, nahihirapan silang matukoy kung aling mambabatas ang nagpapalaki ng budget ng isang proyekto o ahensya na hindi naman nararapat. Bilang halimbawa, sinabi niyang may pagkakataon na ang pondong nakalaan na two hundred million pesos para sa isang distrito ay biglang tataas sa fifteen billion pesos. Idinagdag pa niya na may mga party list representatives na kahit walang distrito ay naglalaan ng pondo sa congressional districts, isang gawi na umano'y karaniwan na ngayon. Nang ipunto ni Gatchalian na mahirap maglabas ng kompletong listahan dahil sa dami ng pagbabagong pinagdaraanan ng mga panukalang amyenda, sinabi ni Lacson na maaari namang gawin ang backtracking at handa siyang tumulong para makabuo ng sistemang magpapadali sa prosesong ito.
All uh, I want is to trace back to the proponent or proponents, no matter how many proponents there are. If these are amendments to the amendments, then fine. But we have to be able to identify kung sino po yung proponent or proponents ng amendments. Can we do that, Mister President? Kasi we are for full transparency. The best or the most genuine transparency is full transparency. Kasi kung hindi rin full transparency, parang nag, parang nag, uh, ano tawag dyan? Ayoko sabihin naglolokohan, ano? Pero hindi rin fully transparent eh. It will defeat the purpose, Mister President, because what we should uh, know or identify yung proponent, kasi naandun po yung taguan eh. Pagka hindi ma-identify, back to the proponent or proponents of the amendment or amendments, ano, kanya-kanya tayo singitan na naman dyan, Mister President.
Sa ilalim ng Senate Concurrent Resolution Number four, lahat ng dokumentong may kaugnayan sa budget mula sa mga panukalang pondo ng iba't ibang ahensya, resulta ng mga pagdinig, tala ng Bicameral Conference Committee hanggang sa pinal na version ng General Appropriations Bill ay dapat mailathala sa mga opisyal na website ng Senado at Kamara bago isumite sa Pangulo. Nilalayon nitong tiyakin na bukas sa publiko ang mahalagang impormasyon upang mapalakas ang pakikilahok ng mamamayan sa pagtalakay sa twenty twenty-six national budget. Sa ganitong paraan, masisiguro umano na ang bawat piso ng kaban ng bayan ay nagamit ng maayos at nakahanay sa pangunahing pangangailangan ng bansa.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.